Kailangan mong malaman na may bagay dito sa loob ko na matagal ko nang itinatago para lang sa sarili ko. Hinahangaan kita. Hindi sa simpleng paraan, ni pansamantala. Ito ay isang bagay na lumalago tuwing nakikita kita, naririnig ang iyong boses, at napapansin ang maliliit na bagay na nagpapakilala sa iyo ikaw. Araw-araw iniisip kong sabihin ito sa iyo, ngunit nahihirapan ako sa pagitan ng takot na mawala ang meron na tayo at ang pagnanais na isugal ang lahat. Dahil ang totoo, mas mahalaga ka sa akin kaysa sa inaakala mo. Kung hindi ko sasabihin ito, marahil ay hindi mo malalaman kailanman. Ngunit kung isang araw ay magkalakas ako ng loob, umaasa akong ang aking pag-amin ay magpapakahulugan sa iyo ng katulad na paraan na ikaw ay may kahulugan para sa akin. Minsan, tinititigan ko ang screen ng aking cellphone, kasama ang pangalan mo roon, na parang anumang oras ay isusulat ko ang tunay kong nararamdaman. Ang totoo, ang mga salita ay nananatiling nakabara, masyadong mabigat para lumabas. Hindi dahil wala sila, kundi dahil natatakot ako sa maaaring idulot nila. Ngunit ngayon, dito, hindi ko na nais na magtago pa. Ayokong tignan ka at magpanggap na okay lang lahat, na hindi bumibilis ang tibok ng puso ko kapag ngumiti ka, o hindi ko napapansin kung paano tila lumiliit ang mundo kapag nandyan ka. Gusto kong maging tapat, walang pasikot-sikot, walang pagtatago sa likod ng mga pahiwatig o katahimikan. Ikaw ang tao na hindi ko maalis sa aking isipan. At hindi ito basta paghanga lang. Hindi lang ito tungkol sa maganda mong mukha o isang usapan na umaagos. Ito ay isang bagay na pumapasok sa akin na hindi ko maipaliwanag ng maayos. Minsan, nahuhuli kong iniisip ang mga simpleng bagay, tulad ng paraan mo ng pag-aayos ng buhok o ang tunog ng iyong tawa na tila mas malakas sa kahit anong ingay sa paligid ko. Nakalimutan ko na kung ilang beses akong nagkaroon ng perpektong pagkakataon para sabihin ito sa'yo. Sa tuwing tayo ay nag-iisa, at ang ating usapan ay natatapos na at tila humahaba ang katahimikan, ang gusto ko lang ay tumanaw sa iyong mga mata at sabihin, "Gusto kita." Mas higit pa ito sa dapat, higit pa sa inaasahan. Pero hindi ko nagawa. Dahil hindi ko alam kung makakaramdam ka ng pareho. Hindi ko alam kung ang mga salita ko ay magbabago ng anumang bagay para sa iyo o kung masisira lang nito ang mayroon na. At ang mayroon na ay napakahalaga na sa akin na masakit itong ipagsapalaran. Kaya mas pinili ko ang katahimikan. Mas pinili kong magtago sa likod ng mga biro, ng magiliw na ngiti, at ng mga pag-uusap na hindi kailanman umaabot sa tunay kong gustong sabihin. Mas ligtas ito. O kahit papaano iyon ang akala ko hanggang ngayon. Dahil sa kabila ng pagtatangka kong itago, tila nakikita na sa aking mga mata ang nararamdaman ko sa'yo, sa paraang nag-aalala ako para sa'yo, na laging hinahanap-hanap ko ang iyong presensya, kahit na mula sa malayo. Kung napansin mo na, marahil naghihintay ka lang na magkaroon ako ng lakas ng loob upang aminin. At kung hindi mo napansin, aba, lalo lang itong nagpapahirap ng lahat.
Dahil maaari akong magpatuloy ng ganito, na hinahangaan ka sa katahimikan, iniisip ang lahat ng maaaring mangyari. Pero hindi na ito sapat para sa akin. Gusto kitang makilala ng higit pa sa ipinapakita mo sa mundo. Gusto kong malaman kung ano ang nagpapasaya sa'yo, ang mga bagay na iniisip mo bago matulog, kung ano ang musika mong pinakikinggan ng patago kapag malungkot ka. Gusto kong maging isang tao na pwede kang maging ikaw, walang maskara, walang alinlangan. Gusto kong maging taong tinatanaw mo at nararamdaman mong wala ka ng iba pang kailangan. Maaaring ito ay sobrang pagnanasa ko. Pero tulad ng sinabi ko, pagod na akong itago ito. Ang buhay ay hindi nagbibigay ng babala kung kailan magbabago, kung kailan may lalayo, kung kailan may mawawala. At ayokong gugulin ang natitirang mga araw ko na tinatanong ang sarili ko ng si paano kung. Dahil ang totoo, mahalaga ka sa akin. Hindi lang bilang kaibigan, hindi lang bilang isang espesyal na tao. Mahalaga ka bilang isang tao na ayokong mawala. At alam ko na ang pagsasabi nito ay maaaring magbago ng lahat sa pagitan natin. Alam ko na maaaring hindi mo maramdaman ang pareho, at kung ganun, ayos lang. Maiintindihan ko. Pero hindi ko na kayang magpatuloy na magpanggap na wala ito. Dahil, kung may isang bagay na natutunan ko, ito ay mas mabigat ang hindi nasasabi kaysa sa mga inamin. Kaya, ito na. Ito na ang matagal ko nang itinatago. Gusto kita. Gusto kita sa paraang nagpapabuti sa akin, sa paraang ngumingiti ako ng walang dahilan, sa paraang naiinip ako na makita ka kahit sandali lang. Ito ay isang pagkagusto na lampas sa pang-ibabaw, na hindi nagmamadali, pero hindi na rin kayang manatiling nakakulong. At ngayon alam mo na. Ano ang mangyayari mula ngayon ay hindi na lamang nakasalalay sa akin. Pero anuman ang iyong sagot, ang nararamdaman ko ay mananatiling totoo. Iyon lang. Kung gusto mong pag-usapan ito, nandito lang ako. Kung hindi, nandito din dahil ang nararamdaman ko para sa iyo ay sapat upang igalang ang iyong oras, kahit na hindi ito umaayon sa akin. Pero kailangan ko nang sabihin. Kailangan kong malaman mo. Kung nakarating ka na rito at nababasa mo ito, malaki na itong kaginhawahan para sa akin. Nangangahulugan na hindi mo binaliwala o nagkunwaring hindi mo nakita. At sa totoo lang, higit pa yon sa inaasahan ko. Hindi ko alam kung ano ang nararamdaman mo ngayon, kung nagulat ka, naabala, o sa anumang paraan, napangiti ka. Ang alam ko lang ay hindi ko na kayang itago ito para sa sarili ko. Dahil araw-araw kong sinusubukang kumilos na parang ayos lang ang lahat. Na para bang ang nararamdamang ito ay wala rito, hindi masyadong nakakakuha ng espasyo, hindi tumutubo ng masyado. Nagpe-pretend ako ng maayos na kahit ako ay nakakumbinsi sa ilang segundo. Pero darating ka, at lahat ay bumabalik sa kung ano ito, ang tapat, simpleng at hindi maikukubling katotohanan na ako ay in love sa'yo.
At kapag sinabi ko iyon, hindi ko tinutukoy ang isang bagay na pansamantala. Hindi ito isang damdaming biglang sumulpot at mawawala na lang bigla. Ito ay isang bagay na unti-unting lumago, araw-araw, bawat pagkikita, bawat pag-uusap. Ito ang mga detalye na lubos kong ikinagulat, ang paraan ng pagkunot ng iyong noo kapag ikaw ay nagko-concentrate, ang paraan ng pag-aalaga mo sa mga tao sa paligid mo, na para bang ang mundo ay umaasa sa iyo para patuloy na umikot. Ang mga maliliit na bagay na ito ang nagpamulat sa akin na ikaw ay higit pa sa isang espesyal na tao. Ikaw yung taong iyon. Yung taong, nang walang kahirap-hirap, ay naging bahagi ng aking mga gawain, ng aking mga pangarap, at, sa paraang hindi ko napansin, ng aking mga plano. Ilang beses ko bang naisip kung ano ang magiging reaksyon mo kung nalaman mo? Ano kaya kung nasabi ko na sa'yo ng walang takot, ng walang pangamba sa katahimikan pagkatapos ng aking mga salita? Dahil, sa totoo lang, ang pinakanatatakot ako ay hindi ang pagtanggi. Ang pinakanatatakot ako ay mawala ang kung anong mayroon na tayo. Ang layuan ka. Ang tignan ka at maramdaman na tumawid ako sa linyang hindi ko dapat tinawiran. Ngunit alam ko rin na mas masakit ang mabuhay ng hindi nagsasabi. Dahil lahat ng oras na ginugol ko sa katahimikan, habang iniipon ang bawat damdamin, ay nagpatunay sa akin na ang pinakapait na pagsisisihan ko ay ang hindi kailanman nagsikap. Kaya, narito ang katotohanan, walang filtro, walang paligoy-ligoy, walang mga dahilan para ipagpaliban, gusto kita ng higit pa sa dapat. Higit pa sa kaya kong hawakan. At ngayon na alam mo na, marahil iniisip mo kung bakit. Bakit ikaw? Bakit ngayon? Ang sagot ay hindi ko ito pinili. Ang mga bagay na ito ay hindi sumunod sa lohika, hindi humihingi ng pahintulot, hindi nagsasabi ng paunang abiso. Isang araw ay ayos ka lang, payapa, namumuhay ng iyong buhay, at sa susunod na araw napagtanto mo na may nagbago ng lahat. At sa kasong ito, ang taong iyon ay ikaw. Binago mo ang paraan ko ng pagtingin sa mundo. Nahuhuli kong iniisip kita sa mga pinakarandom na oras ng araw, kapag may nakikita akong nakakatawa at iniisip ko na tatawa ka, kapag may naririnig akong kanta at iniisip ko na bagay yon sa'yo, kapag tumitingala ako sa langit at iniisip ko na, marahil, tinitingnan mo rin ang parehong bagay sa eksaktong sandaling iyon. Nakakatawa, alam ko. Pero totoo ito. Minsan, iniisip ko kung napansin mo. Kung, sa isang sandali, may anumang bagay sa aking tingin, sa aking mga salita, o sa aking mga kilos ang nagbunyag ng sinusubukan kong itago. Dahil, kahit gaano ko pa subukang itago, sa tingin ko imposible ang magtago ng ganito ng matagal. Kapag magkasama tayo, pakiramdam ko iba ako. Hindi mas mabuti pero mas kumpleto. Para bang, sa isang iglap, lahat ay may kahulugan. Hindi ko alam kung nararamdaman mo rin ang pareho, pero kailangan kong linawin ito dahil karapat-dapat mong malaman. Karapat-dapat mong malaman ang epekto na mayroon ka sa buhay ng mga tao.
Ang epekto na mayroon ka sa buhay ko. At alam ko na ngayon marahil nalilito ka. Marahil hindi mo alam kung paano sasagot, paano kikilos. At nauunawaan ko. Hindi ako umaasa ng anuman mula sa'yo. Ibig kong sabihin, gusto ko sanang sabihin mo na nararamdaman mo rin ang pareho, syempre. Pero hindi ko ipipilit iyon. Dahil ang mga damdamin ay hindi pinipilit, hindi hinihingi. Sila ay kusang nangyayari o hindi. Kung hindi mo nararamdaman ang pareho, ipinapangako kong maintindihan ko. Ipinapangako kong hindi ko hahayaang masira nito ang mayroon tayo. Dahil, higit sa lahat, ang pinakagusto ko ay ang mapasaya ka. Kahit na ang kaligayahang iyon ay walang kinalaman sa akin. Pero kung, sa anumang paraan, ang sinasabi ko ay makakaapekto sa iyo, kung sa parte ng iyo ay nagdududa o marahil ay nakakaramdam ng parehas, gusto ko lang malaman mo na narito ako. At handa akong makita kung hanggang saan tayo makakarating. Walang pagmamadali, walang pagpilit. Basta't ang katiyakan na ayoko nang magtago. Hindi ko inaasahan na sagutin mo ito ngayon. Alam kong maaaring masyadong maraming iproseso ito lahat. Pero, sa anumang oras na nais mong pag-usapan ito, kung sakaling gusto mong maintindihan ng higit ang mga sinasabi ko, alam mo kung saan mo ako makikita. At, sa wakas, isang bagay na kailangan kong linawin, hindi naging madali ang sabihin ito. Kinailangan kong harapin ang lahat ng aking mga takot upang maisulat ang bawat salita. Dahil walang mas nakakatakot kaysa maging mahina sa harap ng isang taong mahalaga. Subalit, sa parehong oras, walang bagay na mas totoo kaysa dito. Kaya, kahit na hindi mo maramdaman ang pareho, sa ngayon alam mo na. Sa ngayon wala nang duda, wala nang paano kung. Kailangan ko lang ipaalam sa'yo. At ngayon, kung ano ang mangyayari mula dito, nasa iyong mga kamay. Kung maaari lang, ngayon din, tititigan kita habang sinasabi ko ang lahat ng ito. Gusto kong makita ang iyong ekspresyon, subukang basahin ang iyong nararamdaman, pero, sa parehong panahon, ang takot na makita ang pagtanggi ay nagpapatigil sa akin. Kaya ako sumusulat. Dahil ang mga salita, kahit nakasulat, ay tapat, at marahil sa ganitong paraan mararamdaman mo ang katotohanang dala nila. Simula nang makilala kita, naging parte ka ng aking mga araw, kahit hindi mo napapansin. Nakakatawa nga kung iisipin, dahil hindi mo kailanman hiniling na sakupin ang puwang na ito. Nangyari ito ng napakanatural na, noong napansin ko, huli na ang lahat. Nasa akin ka na. Sa aking rutina. Sa aking mga pag-isip. Ilang beses akong dumaan sa mga lugar at naisip kita doon? Ilang musika ang aking pinakinggan at inisip kong ipadala sa'yo, pero umatras ako dahil ayokong magbigay ng sobra. At ang mga araw na, kahit walang dahilan, ang pagnanais na makipag-usap sa'yo ay napakalakas na parang sumisigaw sa loob ko. Halos ginawa ko na ito.
Higit sa isang beses. Pero pinigilan ko. Dahil ang takot na maging masyado, na lumampas sa isang di nakikitang hangganan sa pagitan natin, ay laging humahadlang. Maaaring hindi mo maintindihan ang tindi ng lahat ng ito. Maaari itong mukhang eksagerado para sa iyo, ngunit ganito talaga kapag mayroong isang tao na talagang nakakapagpagalaw sa atin. Hindi lamang ito mga sandali, ito ang kabuuan ng lahat. Ito ang mga magagandang araw na nagiging mas maganda dahil ikaw ay naroroon. Ito ang mga masamang araw na, sa ilang kadahilanan, ay hindi mukhang masama kapag ikaw ay malapit, kahit na wala kang sinasabi. Hindi mo kailangang gumawa ng marami. Ang iyong presensya ay sapat na. At, ngayon na sinasabi ko na ang lahat ng ito, tinatanong ko ang sarili ko, ano ang iyong nararamdaman? Nagulat ka ba? Alam mo na ba ito, ngunit mas pinili na hindi magsalita? O nagbabasa ka ba at nagtataka kung ano ang sasabihin pagkatapos? Alam ko na wala akong karapatang maghintay ng anuman mula sa iyo. Hindi ko ito sinusulat dahil gusto kitang pilitin. Hindi ito utang. Isa lamang itong pag-amin. Isang paraan ng pagpapakawala ng isang bagay na matagal nang sumisira sa akin. Dahil ang paghawak nito sa akin ay naging hindi na matiis. Hindi ko alam kung ano ang iyong gagawin sa mensaheng ito. Maaaring kailanganin mo ng oras para mag-isip. Maaaring kailanganin mong magpanggap na hindi mo nabasa dahil hindi mo alam kung paano sasagot. Maaaring nararamdaman mo rin ang katulad, ngunit may parehong takot na taglay ko sa lahat ng oras na ito. At, kung ganun man, gusto kong sabihin sa iyo ang isang bagay, okay lang matakot. Ako ay natakot. Natatakot pa rin ako. Ngunit, minsan, sulit ang risk. Kung ako ay nagri-risk ng sobra ngayon, kahit papaano may isang bagay akong alam, kahit papaano naging tapat ako sa iyo. Dahil, kahit na natatakot akong mawala, ang talagang masakit ay ang imahinasyon na hindi mo kailanman nalaman kung ano ang kahulugan mo sa akin. At marahil, mula ngayon, ang mga bagay ay magiging kakaiba sa pagitan natin. Maaaring magsimula kang tumingin sa akin ng iba o hindi maging kasing dali ang mga salita sa ating mga pag-uusap. Umaasa akong hindi ganon. Umaasa akong, kahit paano, maintindihan mong lahat ng ito ay nanggaling sa pinakamakatotohanang lugar na posible. Alam ko na marami na akong nasabi, pero may isa pang bagay. Ayokong isipin mo na ito ay isang kapritso, isang bagay na biglang sumulpot. Dahil hindi. Ito ay isang bagay na matagal ko nang nararamdaman at lumalago ito sa katahimikan. Alam ko na mayroon kang mga kapintasan, mga insekuridad. At kahit ganun pa man, pinipili kong mahalin ka. Hindi dahil perpekto ka, kundi dahil eksaktong ganun ka. Kung alam mo lang kung ilang beses kong inisip kung paano ko sasabihin sa iyo ang lahat ng ito. Kung alam mo lang kung gaano ko inensayo ang mga salitang ito, pero sa oras na yon, hindi dumating ang tapang. Dahil ang pag-uusap tungkol sa damdamin ay nagpapakita ng kahinaan, at hindi ako naiiba. Para itong pagbibigay ng isang bahagi ko sa iyo at umaasa na hindi mo ito sisirain.
Alam ko na maaari kong itago ito magpakailanman. Magpatuloy sa dati, parang walang nangyayari. Pero, kahit mukhang mas madali, hindi ito makatarungan sa nararamdaman ko. Hindi ito makatarungan sa paraan kung paano ka naging mahalaga sa akin. Kaya, kung gusto mo, magpanggap na walang nangyari. Magpanggap na hindi mo nabasa. Tatanggapin ko. Pero, kung sakaling mayroon ding nararamdaman ang loob mo, kahit kaunti, kahit hindi ka pa sigurado, pakiusap, ipaalam mo sa akin. Dahil hindi ako natatakot maghintay. Natatakot lang ako na walang malalaman. Alam ko na ang buhay ay hindi palaging naghahatid ng mga simpleng sagot. Minsan, kailangan nating gawin ang unang hakbang sa dilim, hindi alam kung ano ang susunod. At ang mensaheng ito ang aking unang hakbang. Kung gusto mong gawin ang pangalawa, narito ako. Kung ayaw mo, narito pa rin ako, dahil ang pagmamahal sa iyo ay hindi nakadepende sa sasabihin mo. Ang lahat ng gusto ko ngayon ay malaman mo kung gaano ka kahalaga sa akin. At kung ang mensaheng ito ay magiging simula ng isang bagay, ayos. Kung hindi, sa wakas alam mo na rin. At kung sakaling handa kang sumagot balang araw, maghihintay ako. Hindi nagmamadali pero may pag-asa. Dahil ang totoo, ikaw ay sulit sa anumang paghihintay. At narito ako, ipinagpapatuloy ang mensaheng ito na naging parang uri ng paglalabas ng saloobin. Marahil ay inuulit-ulit ko ang parehong mga bagay, ngunit ito ay dahil totoo ang mga ito. Tapat ang mga ito. At kapag ang isang damdamin ay natago ng matagal, parang umaapaw ito sa libu-libong iba't ibang bersyon, na parang isang bersyon lamang ay hindi sapat upang ipaliwanag ang lahat ng nararamdaman ko. Nais ko sanang masabi ito ng harapan. Ngunit, kung kilala kita ng mabuti, alam kong ang mensaheng ito, gaano man kahaba, ay magbibigay sa iyo ng oras na kailangan mo upang magproseso. At iginagalang ko iyon. Dahil alam kong ang mga ganitong damdamin ay hindi madali, at higit sa lahat ay hindi inaasahan. Ngunit, pakiusap, huwag pansinin ito. Kahit na wala kang sagot ngayon, kahit na hindi mo alam kung ano ang sasabihin. Dahil ang katahimikan, sa balangkas na ito, ang pinakamasama sa lahat ng senaryo. Kailangan ko lang malaman na nabasa mo, na naintindihan mo, na sa kahit anong paraan, ito ay hindi napansin. Dahil walang mas masama kaysa ilahad ang pinakatapat na bahagi natin at madamang nasayang lamang ito. Alam ko na maaaring iniisip mo ang libu-libong bagay ngayon. Marahil ay nagtataka ka kung bakit hindi ko ito nasabi noon. Marahil ay sinusubukan mong alalahanin ang mga sandaling maaaring nagpakita ng nararamdaman ko. O marahil ay naguluhan ka dahil hindi mo ito maisip. Ano man ang kaso, nandito ako, kahit na malayo, sinusubukang ihanda ang sarili ko para sa anumang reaksyon mo. Alam kong maaaring tila sobra ang sinabi ko. Alam kong ang mga nakasulat na salita ay minsan ay mas mabigat kaysa sa mga binibigkas. Mas malamig ang mga ito, ngunit permanent.
Ngunit mas gusto ko ito. Dahil, kahit dito, kaya kong maging direkta, nang hindi nawawala ang lakas ng loob sa kalagitnaan. At ito ang nais kong gawin ngayon, maging direkta. Importante ka para sa akin. Ikaw ay naging isa sa pinakakonstanteng bagay sa buhay ko, kahit hindi mo alam. At, kahit hindi ito kailanman naging intensyon ko, napunta ka sa isang espesyal na lugar sa loob ko. Isang lugar na, hanggang ngayon, sinubukan kong protektahan. Hindi dahil hindi ka dapat malaman, kundi dahil ayokong matakot ka. Ayokong magbago ang anumang bagay sa pagitan natin. Ngunit hindi na nagtagumpay ang pagtagong ito. Hindi na nakatulong ang pagpapanggap. Ang patuloy na pananahimik ay nagsimulang magmukhang isang pagkakamali na hindi ko na dapat gawin. Dahil deserve mong malaman kung gaano ka ka-espesyal. At, higit pa roon, deserve kong maging tapat sa sarili ko. Kaya, kung hindi mo nararamdaman ang pareho, naiintindihan ko. Totoo. Ipinapangako ko na irerespeto ko yon. Hindi kita sisingilin, hindi ko paparamdam sa'yo na may kasalanan ka. Dahil ang nararamdaman ko ay akin, hindi ito responsibilidad mo. Ngunit, kung sakali, na may bahagi sa iyo na nag-isip tungkol sa akin ng ibang paraan, kung minsan kang nakaramdam ng katulad, kahit gaano pa kaliit, kailangan kong sabihin mo sa akin. Dahil, sa totoo lang, hindi ko na alam kung paano patangkaing baliwalain ito. Iniisip ko ng madalas kung paano maaaring maging iba ang mga bagay. At huwag mo akong intindihin ng mali, pinahahalagahan ko ang meron tayo ngayon sa paraang ito. Ngunit, minsan, kapag magkasama tayo, nahuhulog akong iniisip na maaari pang maging higit pa. Na marahil ikaw rin ay nakadarama ng kulang na hindi mo maipaliwanag. Na, marahil, ang nararamdaman ko ay hindi lamang akin. At kung hindi nga ba? Kung hindi nga ba, ipinapangako ko na narito ako, handang maintindihan, maghintay, magtayo ng isang bagay sa oras na kailangan. Dahil hindi ako narito para lamang sa isang sandali. Ang nararamdaman ko para sa iyo ay higit pa sa isang bugso ng damdamin. Ito ay isang bagay na, kahit sa mga araw na sinubukan kong baliwalain, nagpatuloy itong lumago. Pero, kung para lang sa akin, ayos lang din kasi ang mahalaga ay naging totoo ako sa iyo. Nilinaw ko ang mga nasa loob ng puso ko, at iyan ay malaking ginhawa na rin. Kasi ang magdala ng ganitong damdamin ng mag-isa ay masakit. Masakit kapag nakikita kitang nag-uusap tungkol sa iba, kapag napapansin kong hindi mo alam kung gaano ka kahalaga sa akin. At mas masakit pa isipin na, kung patuloy akong manahimik, hindi mo malalaman kailanman. Kaya ngayon alam mo na. Gusto kong sabihin handa ako sa anumang sagot mo, pero magiging kasinungalingan yon. Ang totoo ay takot na takot ako. Takot na baka lumampas ako sa linya, takot na baka sinira ko ang lahat.
Pero kailangan kong subukan. Kasi ang patuloy na pag-isip kung ano ang pwedeng mangyari ay unti-unti akong kinakain. At kung kailangan mo ng panahon, naiintindihan ko yon. Kung hindi mo alam ang sasabihin, naiintindihan ko rin yon. Ang pakiusap ko lamang, huwag kang maglaho. Huwag mong pwedeng gawin na parang walang nangyari. Kasi magiging mas malupit iyon kaysa sa anumang sagot na maibibigay mo sa akin. Ngayon ay nasa iyo na. Hindi ko alam kung ano ang gagawin mo dito, pero ano man yon, narito ako. Talaga. At kahit gaano kasindak ang lahat ng ito, sa ngayon, wala nang sikreto sa pagitan natin. Sa ngayon, alam mo na. Ngayon alam mo na kung ano ang tinatago ko ng matagal. Ang mangyayari mula ngayon ay nasa iyong mga kamay, pero anuman ang sagot mo, salamat sa pagbasa hanggang dulo. Kung nagkaroon ng kahulugan sa iyo ang mensaheng ito, pakilike, magkomento kung ano ang iniisip mo tungkol sa pagpapahayag ng damdamin para sa isang tao, at huwag kalimutan na mag-subscribe. Sa huli, minsan, ang pagbabahagi ng nararamdaman natin ay pwedeng magbago ng lahat. At kung naranasan mo na ang ganito, gusto kong malaman, ano ang gagawin mo sa aking kalagayan?